Hello mga paps. So nung isang araw, may nakita akong kapwa Mio i one two five user na nahihirapan magpa-start ng kanyang motor. So maaring low bat or walang battery ang kanyang Mio i. So ang ginagawa niya ay pinapadyakan niya at pinipihit yung silinyador ng kanyang motor hanggang sa napa-start niya. Napa-start niya naman, kaso parang ako yung nahihirapan para sa kanya. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano paandarin ang Mio i one two five na low bat or walang battery. Pati na rin yung ibang F I na merong kick. Kasi yung ibang F I ay walang kick starter. So doon lang tayo muna sa may kick starter. So eto yung Mio i one two five ko mga paps. Um, alisin natin ang battery niya para maturo ko sa inyo kung paano mapaandar. So pasensya na kayo, uh, magulo ang U-box. Madumi. So wala tayong oras masyado maglinis. So tatanggalin natin ang battery niya. So kung mapapansin nyo mga paps, uh, matagal tayong walang upload, ano. Lagi na lang matagal walang upload. So ngayon kasi ano, um, lately nagkasakit ako. Kaya wala masyadong kalikot. So hindi rin tayo nakapag-vlog kasi nagpapagaling. So kahit ngayon, um, hindi pa ako tumatanggap ng mga nagpapaayos ng motor. So pinag-iisipan ko nga itigil na ang pag-aayos ng motor kasi napapadalas ang pagkakasakit natin. So ganun siguro kapag tumatanda na. So ayan, tinanggal ko para walang duda. So, so ayan, um, nakasusi na yan mga paps. Ah. Then busina, wala, wala lahat. So kapag nag-start kayo nito mga paps, um, ganito lang ang gagawin nyo. Um, papadyakan nyo lang na marahan itong kick starter. So kahit hindi nyo na galawin yung accelerator, so mga apat lang. So enough lang para ano, uh, magkaroon ng pressure yung injector niya. Then sa kanyo bigyan ng isang medyo malakas. So sablay, ayan. So andar na.
So, ayan, andar na siya. So, kasi kung i-gas niya, napakahirap. Medyo malayo para sa katulad kung maiksi. Medyo mahirap siyang gawin. So, ganun lang. Um, dahan-dahan, dahan-dahan. Then, sa kanya bigyan ng isang malakas. So, andar yan. So, ito pa yung battery niya mga paps. So, patunay na wala dito yung battery. So, buksan natin para makita nyo wala talaga yung battery. So, ayan. So, sana may naitulong sa inyo ang video na ito mga paps.